Uy! Ayun, galing ng anak ko ah. So mga kaberks, nandito na kami sa bahay at magluluto na si Chef Angelo sa atin.
<laughs> First time ko magluto ng steak, mga kaibigan at mga ka-works.
At meron akong pinrepare para sa kanya. Tinape ko pa yan mga kaberks. Oh, tinape ko pa yan. Oh.
Ayan, oh, chef.
Ay, si Chef.
Oh.
Teka, ayusin natin. Tago natin yung ano na.
Wait lang.
Tago natin yung mga tape para di halatang ano.
Check ko muna, baka may daga sa ulo ko.
Oh, hindi, walang daga dyan.
Wala naman, wala.
Wala si Ratatouille.
Wala.
Wala.
Remy ang pangalan niya.
Ha? Oh, mga kaberks, so, ayos, di ba? Meron tayong chef. <laughs> So, magluluto na si chef. Isi-sears mo yan o hiwain mo siya. So, saute.
Parang gusto ko i-sear ko eh. Like yung buong steak talaga.
Buong steak. Pero isa lang kakainin natin, yung isa next time na ha.
Titipid tayo.
Oo, nagtitipid kami. <laughs> So, isa lang yung kakainin natin. So, gawin mo, alisin mo yung isa.
Okay.
Dahan-dahan sa knife.
Okay. Ayan. Okay.
Oh, kunin mo yung isa. Yan. Lagay mo dyan sa chopping board mo. Tapos yung isa, stock natin para sa susunod nating lutuan. <laughs> Tapos, season mo na ngayon yan. Meron tayong tinatawag na Montreal Steak Seasoning. So, irarab mo siya.
Oh. Gano'ng karami ang kailangan ko?
Ang paglalagay nito, konti lang. Nakita mo to? Shaker. Ito yung shaker, ito naman yung spoon. So, isi-shaker mo lang siyang ganyan.
Ah.
Timplahan mo. Sige, huwag kang matakot. Okay lang yan, hindi yan maalat.
Dadamihan ko ba? Ganyan? Ah, hindi.
Sige. Yan. Tapos, irarab mo yan.
Okay.
Irarab mo.
Sous chef, yung hat ko na ano, nalalaglag.
Ay! Sorry, sorry, sorry. Yan. Parang ano ah.
<laughs> Irarab natin to, ganyan.
Yan. Okay na. Yan. Oo. Tapos yung likod naman. Yan. Flip aside. Tapos ganun din. Oo. Okay. So tapos, ire-rest mo siya ng saglit. Rest natin muna siya dyan. Tapos, itong chopping board natin, mamaya na natin hugasan. Prepare ka naman ngayon ng vegetables. Yung kasya lang para sa ating dalawa. So, ilan yung kasya sa atin?
Siguro isa lang kasi kaya alam niyo naman kung sino kumakain ng vegetable dito, di ba?
Oh. So, siguro mga ganyan kadami.
Ganito.
Ikakat mo lang siya dito. Dahan-dahan.
Ano ba yan? Ano na?
Huwag na nga yung sombrero na yan.
Pwede tayo magsombrero.
<laughs> Oh, yan. Okay na yan. Kailangan meron ka laging
Separate.
oo, separate plate para sa kanila. O, tapos, yung mushroom. Yung ilang pirasong mushroom natin.
I-ano mo lang siya. Pwedeng half, pwedeng quarter. Depende kung anong gusto mo.
Paano maghiwa ng mushroom?
Oh. Ang mushroom, pwedeng half, pwedeng quarter.
Ganun siya.
Okay?
Okay.
Dahan-dahan, ha?
Pwedeng half. Tapos quarter ganito.
Yung kamay, baka masugatan.
Hindi naman.
Okay. Yan, para mas ano, ayos.
Paano yung hiwa naman ito?
Yung hiwa ng patatas, depende. Pero ang gagawin natin parang hash brown potato.
Mm-mm.
So, hiwain mo lang siya ng ganyan. O, yan na yun. O, di ba?
Oh, okay.
Ganyan lang. Try mo. Dahan-dahan lang. Huwag mo akong gayahin. Matagal na ako nagluluto.
<laughs>
Bago ka lang nagluluto. Okay lang yan. Walang magbabasay niyan.
Yeah.
Alam ng mga followers natin.
I'm still learning.
Oo.
Mm-mm.
Yan, oo. Sige. Pagka ganyan na malalaki yung ano mo, kasi yung sa akin maliliit eh.
Ay. Mm.
So pagka ganyan, ang hiwa mo, gawin mo siya instead of 3, gawin mong 4 na piraso.
Apat na.
1, 2, oh, sa gitna pa. Yan, panalo. Very good, very good.
Ah.
Oh, ito, maliit na to.
Okay.
So pwedeng tatlo lang yan. Hatiin mo muna sa gitna. Tapos tatlo lang. 1, 2, 3. Ang patatas, anak, madaling umitim.
Mm-mm.
Okay? So, ang gagawin mo dyan, ibababad natin siya kaagad sa water.
Oo.
Or hugasan muna natin kaagad ng water. Lagay mo dito.
Okay.
Yan. Naku, nakalimutan natin kumuha ng rosemary. Wala tayong rosemary ngayon.
Sa rosemary ay yun lang.
Para sa steak, wala tayong rosemary. So, meron naman tayong mushroom. Meron naman tayong mushroom at saka ano, okay na yun.
Mm-mm.
O, anak, bumili na ako nito para sa'yo.
Ay! Wow!
Oh, di ba?
Wow! Pang steak talaga.
Gusto mo? Pang steak yan. Oh.
Diyan lang siya.
Oo, para sa'yo yan. Hindi mo na yung kalan dyan.
Max?
Oo, sige, lagyan mo sa max. Tapos meron tayong butter dito. Itong gagamitin nating butter.
Mm-hmm.
Actually, pwede mo siyang, pag mainit na siya, pwede mo iganyan lang siya mamaya.
Mm.
Para matunaw siya, ha?
Okay.
Para hindi masobrahan yung butter.
Mm-mm.
Pero pwede rin ikat mo lang yung butter. Depende sa'yo. Ngayon, pwede mong i-ganyan lang siya. Tutunawin mo lang siyang ganyan na. Oo.
Uy!
Sige, gawin mo yun.
Ganyan siya. Nakakatakot naman, mapaso ako.
Hindi, okay lang yan. Hindi ka mapapaso dyan. Di ba?
Yan.
Sige pa.
Sige pa.
Okay na. Sobra na yan. Oh, di ba? Tapos ngayon, anong gusto mo unahin? Vegetable?
Vegetables.
Vegetable.
Mm-hmm.
O, unahin mo yung patatas kasi matagal maluto yung patatas.
Lahat na to?
Huwag mo isama lahat pati yung tubig.
Ay, oo.
Pagka ano, kuhanin mo lang yung laman.
Kuhanin ko lang siya.
Yan, lagyan mo lang dyan. Yan. Very good.
Matalsik. Natakot ah.
Tumatalsik yan. Ayos ang patatas ni Angelo. Tapos lagyan natin yan ng konting salt.
Nakatakot.
Okay? Konti lang, huwag mo damihan masyado.
Natakot ako. <laughs>
<laughs> Yung sombrero ng chef natin, low budget. Low budget. <laughs> Naka-tape lang. Naka-tape lang, low budget lang po kami. Pasensya na po kayo. <laughs> Ginawa ko lang yan. <laughs> Ginawa ko lang yan para kay Chef Angelo. Oh. Oh, di ba? Pwede. Oh, ayos. Ayos. Bantayan mo yan para di masunog. Diyan ka lang. O yun, okay na na?
Mukhang okay na.
Na-try mo na? O, isalin mo na siya dito ngayon.
Yes.
Hawakan mo, dahan-dahan ha. Yan, panalo. Galing. Galing ng aking chef. Ano, yan.
Uy.
Iyan mo sila, i-flat mo silang lahat na natatas silang lahat ng grill. Yan. Yan, perfect. Ayos. Lagyan mo ng salt. Pati yung ano, pati asparagus. Yan. O, tama na yan, okay na yan.
Okay na yan?
Ngayon, lagyan mo lang sa one side yung asparagus, one side yung mushroom. Diba? Diba? Panalo. O, dahan-dahan, masunog yung ano, yung kamay mo. Ayan. Ayos. O, kaberks. Ito na yung ating vegetable. Kita nyo naman. O, set aside muna natin yan. Isunod na natin ngayon yung ating steak.
Of course.
Ang gagawin mo, itodo mo yung kalan.
Todo.
Yan, oo. Yan, okay yan. Para mabilis siyang maluto. Masunog yung labas niya, pero yung loob hindi.
Pero,
Okay? Kasi pagka mahina yung kalan, maano yan, mawe-well done yan. Ikaw, depende kung gusto mo ng well done, medium, rare, or ano.
gusto ko ano? Gusto ko congratulations.
<laughs> Uy! Ayos yung steak ni Angelo. Ba, sarap niya steak na yan ah.
Ayun nga mga kaibigan at mga ka-works. Gusto ko talaga magluto sa totoo lang, kaso hindi ko alam kung paano. Nahihiya ako kasi, alam mo na, adolescent na tayo. Tapos gusto ko magluto ng mga lutong bahay kasi ayokong bumili ng mga pagkain sa labas lagi. You know, dapat mag-save din tayo by cooking at home. Mas masarap talaga pag home cook, di ba? Kaya ngayon, naisipan ko na what if itry ko. Hindi naman mangyayari to kapag hindi mo itatry, di ba?
Tama.
Di ba? <laughs>
Tingnan nyo ka-Berks, yung niluluto niyang steak, oh. Di ba? Ang ganda ng pagkakaran. Ayun, galing ng anak ko ah. Kwento ka nak dyan habang nagluluto ka. Yan, lagay mo lang dyan. Tapos, patayin mo rin kalan, syempre. Patayin mo na yan.
Yan.
Okay na, alisin mo yung pan dyan. Iuusog mo dun sa tabi.
Ito dito.
Ayan, perfect. O, di ba? Tapos patayin mo na yung ilaw dyan.
Yan.
Yun.
Okay.
Tapos kakain na tayo. Maraming salamat po sa aming dinner for tonight.
Mga kaberks, kakain na.
At maraming maraming salamat din sa pagbabanding namin ng anak ko. In Jesus Christ our Lord. Amen. Yun, so mga ka-Berks, ayan na, kakain na tayo. So magbe-vegetable lang tayo. Si Angelo mag-steak yan.
Yes.
At ako, alam nyo na.
<laughs>
<laughs> Veggies lang tayo mga ka-Berks. Sarap nito mga vegetable na.
Ang tanong, tama ba yung luto ko?
Tama ba yung luto ng anak natin? Rare, yung iba rare part, yung iba medium, yung iba medium rare.
Rare.
So it's up to you.
Ito na sa inyo.
Ay!
Siyempre, tinulungan niyo ako magluto.
Hindi nga. Sure ka ba?
Tinulungan niyo ako magluto, tas tinuruan niyo akong paano mag-shopping. Tinuruan niyo ako kung paano yung mga hiwa nito.
Sige.
Kaya nagpapasalamat ako sa inyo, tinuruan niyo ako.
Salamat anak, salamat.
Kaya kung may parte kayo sa pagluluto ko, may parte kayo sa luto ko. Diba?
Ayos, ayos. Panalo. Dapat yung plato natin, yung lapad. Hindi yung ganito. <laughs> Wala kasi kami mga lapad na plato eh. Ano na? Steak tayo. Wow. Anong masarap? Yung steak na to, yung steak na sa labas.
Yung luto ko, syempre.
Di ba?
<laughs>
Kasi may mga ganito pa tayo. Kaberks.
Tsaka yung patatas ni Angelo. Alisin mo na to. Ito nalagay natin. Diba? Saka yung mushroom. Sa akin, mga mushroom, mushroom. Oh. Yung aming steak, mga kaberks. Bakit di mo na lang kinagat yung baka? <laughs> Sarap. Sarap na, no? Panalo.
Kaya nagpapasalamat ako sa'yo, Papa. Kasi lahat ng gusto ko, lahat ng plano ko, sinusuportahan mo ko. Yan, nandiyan kayo lagi para sa akin. Kaya, yeah.
Ano ka ba? Basta para sa'yo, anak. Walang problema dyan. Basta kaya ni Papa, di ba? Kakayanin natin, di ba? Team tayo, di ba? Team ka.
Hindi nyo man lang ako ini-spoil gamit yung monetary value, pero ini-spoil nyo ako ng pagmamahal.
Correct.
Di ba?
Pagdating sa pera, restricto ako sa anak ko. Kasi gusto ko, pag may gusto siya, pag-ipunan niya. Hindi pwedeng bibili kita niyan, gusto mo yan, pag-ipunan mo yan. Kailangan na maging responsable kasi niya sa mga bagay na yan. Unang-una, 21 years old na siya, hindi na siya bata. Kung 5 years old siya, hingi siya ng ganon, okay lang. 21 years old, no. You need to learn, to earn, to get it, on how to get it. Di ba? Yun yung mga tinitrain ko sa kanya. Sabi ko nga sa kanya, pag bisyo mo, ikaw talaga gagastos. Kunwari, gusto niyang kumain sa labas ng ice cream, gusto niyang bumili ng ganito, ng ganyan. Basta, pag personal na gusto mong kunin, kailangan na paghirapan mo. Ngayon, kung lalabas kami, kakain kami sa labas, then kami mag-ama, akong gastos. Magsha-shopping kami, akong gagastos, no problem dyan. Pero pagka personal na niya, na gusto niyang kunin, talagang gusto ko talaga na matutunan niya kung paano niya yung kunin.
Thank you, Papa.
You're welcome na. <laughs> Paano mga kaberks? Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Medyo mahaba na tong video namin na to. O paano? Hanggang dito na lang. Chris Kusinero,
At kaibigang Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks!
ang inyong Kaberks! Babay na po sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong support at pagmamahal sa aming mag-ama. Hanggang sa susunod po. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala.